At sa oras na ito, alamin na natin sino ang panalo, sino ang talo. Latest sa pampalakasan mula kay Parekoy Ian Artecona. Tennis pa rin. Hit na hit pa rin kahit Holy Week, no?
Tennis, oo. Oo.
Oo, talaga mapapahit na hit ka sa galing at syempre ganda nito ni Alex Eala.
Alex Eala, oo.
Kung ikaw'y bibigyan ng pagkakataon, pare, na makadaupang palad si Alex Eala, anong gagawin mo? Ano?
Nakaka-starstruck.
<laughs> O sige. Oo.
Bali ito ah, kasi kahapon to.
Mhm.
Alex Eala, nanguna sa Oeiras Open bago pansamantalang itigil ang laban. Narito ang aking sports news.
Sa mundo ng palakasan, ang latest malalaman sa D W I Z Sports News.
Nagpakitang gilas si Alex Eala sa Oeiras Ladies Open sa Portugal nang manguna kontra kay Anouk Koevermans ng Netherlands sa score na six three, two four bago pansamantalang ipinatigil ang laban dulot ng malakas na ulan. Ang labing-walo anyos na si Eala ay kasalukuyang world number seventy-two at top seed sa W T A one twenty-five tournament. Ipinamalas ni Eala sa unang set gamit ang matitinding serve at matatalim na tira. Ngunit sa ikalawang set, tila nakakabawi na si Koevermans nang biglang bumuhos ang ulan. Bagamat sasalang na siya sa doubles ngayong araw kung saan makikipagtambalan si Eala kay Katie Volynets upang harapin sina Christina Rosca at Carmen Corley. Hinihintay pa rin ang update sa mga organizers kung kailan matutuloy o magkakaroon ng rematch sa naantalang laban. At yan ang aking sports news. Ian Articona, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.
Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng Arena Plus. Sa Arena Plus, astig sa sports. Download Arena Plus app now in App Store. You can watch it also on arena plus dot p h. Sa Arena Plus, astig sa sports.
Gaming for twenty-one years old and above only. Keep it fun. Game responsibly.